Yung unang kulong ko, isang taon mahigit inamin namin. Tapos nasundan nasundan, hanggang nakapatay ako ng OXO sa Meriles.
Ano po yung sinasabi nyo kanina na nakapatay po kayo ng OXO?
Doon yung sa Meriles.
Bakit po ba kayo tinawag na Obet Hostage?
Nangutsit ako sa ano. Yun yung talagang putok. Yun ang pinakaunang tatak din Balagtas. Sa may Loreto.
Kampe.
Yun ang mga kalaban niya. Kalaban niya sila yung Sampaloc.
Mga istorya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako si Obet Hostage. Ito yung mga istorya ng tattoo ko. May tartaro, may mga pangalan. Sa likod ko, may patay na, ilan na. Bahala na gang. Ito, seventy-eight eh. Si Danny Putol, Batang San Andres. William, kumpare ko yan eh.
Sundalo yan. Ay, ito ba yung si Sergeant Philip?
Sundalo yan.
Ah, sundalo yan.
Oo. Kinuha ni Biden, fifty-three. Mga asunto niyan. Oo, sama niyan, pa pulis.
Yan,
Dati sa gasolinahan ako, taga-hugas ako. Bata pa ako nun. Ngayon nagkasunto kami ng Robbery Namited.
kayo na.
O Robbery Namited nung una asunto. Meron ako asunto na murder, robbery hold up, isnat, dukot, salisi. Kaya lang, ngayon, nagbago na ako. Yung unang kulong ko, isang taon mahigit inamin namin. Tapos nasundan, nasundan, hanggang nakapatay ako ng OXO sa Meriles. Hanggang nasintensyahan ako ng eight fourteen, nakumita ako sa isa onse. Lumaya ako sa, sa San Ramon, Mindanao. Ano na ako nun, mag-sixteen. Dahil nga yung asunto ko, robbery, dapat sa juvenile lang ako. Napunta ako ng tepe robbery. Ngayon, tinatakan ako, sinimbulan ako ng Ketchup Mart.
Ay.
Hindi ganun, Ketchup Mart. Pwede ipasok dati sa, sa record yan.
Eto, basta may marka kang ganito.
Oo. Pag meron ka na, tapos papalagay ka ng bahala.
Papabuo ka na.
Oo.
Ano ba yung nag-udyok sa inyo nung kabataan ninyo na gumawa ng mga ganong bagay?
Dati naghugas ako sa ano, gasolinahan. Inaano ko ng nanay ko. Tapos dati nangangalakal ako.
Kumbaga sa hirap po ng buhay.
Oo. Sa fourteen kami magkakapatid. Ang nanay ko sa tatay ko may sakit. Bibili ako ng isang kilo kalahating bigas, sa galunggong.
Kaya nagawa niyo yung mga ganong bagay.
Oo.
<laughs>
Eh, wala. Lumaki ng lumaki ako. Naging loko ako. Wala na kasi ako pinag-aralan.
Hmm, yun, yun po ang naging dahilan.
Oo.
Nung simula nung na, nakulong na po kayo, ito na po yung una naging tatak niyo.
Oo. Yan ang una, seventy-eight.
Danny Putol.
Oo, tiga San Andres.
Nung nakulong na kayo, tay, paano ba yung naging buhay niyo? Saan, saan po ba kayo unang nakulong?
Nabiyaya ko ng Bicutan, nabiyaya ko ng Muntinlupa, tapos dinala ko San Ramon. Dinisino ko.
Ano po yung sinasabi niyo kanina na nakapatay po kayo ng OXO?
Doon nung sa Merilis, bata pa ako, ano yung okso dati. Kaya lang lahat pa na.
Bakit nyo na sawi yung okso niya?
Binato ko ng B C J si Boy Okso. Nakailang ngayon siya, binigyan ko na. Iniwa ko na yung mukha, pinagpapalo ko na siya. Trader yun, si Tonyong Bukol.
It, mga anong edad niyan nung naka, halos magka-edad lang kayo nung panahon?
Mag-disinuebe. Hindi, matanda sa akin yun.
Ah,
Tapos nagtago ako. Pagtago ko, napunta ako ng ball, nanapak na naman ako. Ngayon na, nakulong ako kasi asawa ko dati, bakero sa Mandurukot, B C J.
B C J naman.
So, thirty-two.
trenta y dos.
Oh. Ito, ito kasama ko na yung line of eighty. Nagbago na rin. <laughs> Ayaw na rin. Magkakasabayan kami, halos lang yan. City Jail. Kasama ko siya, Day seventy-eight. Nung nabiyahe na sa Muntinlupa, naging ano na siya, commander na. Dati, boso tawag, ngayon commander na. Laki binuno niya ding, thirty.
Oo nga.
Kisa kay Boying, saka kay Taiwan. Malaki binuno niya ding. <laughs> Nabiyahe siya sa San Ramon eh.
forty nga alam ko nun, forty.
Ilang tinira niya eh. Siya malaki. Malaki na asunto niya, Granada case pa. Kaya nga siya hindi na binalik sa Muntinlupa eh. Matindi talaga yun. <laughs> Kaya pinakamalaki nga binuno nun. Hindi naman masyadong aboso yun. Hindi siyang aboso yun.
Um,
O yung maximum, langit lang makikita mo ron. Lahat may pader. Hindi kagaya sa Pagita, kita mo kaagad yung mga preso. Yun yung talagang putok. Yun ang pinakaunang tatak Bing Balatastas. Yung mga niya, panay Sputnik. Sa may Loreto.
kampe.
Yun ang mga kalaban niya. Yun talaga pinakaputok na founder.
Una.
Sa una, kalaban niya sila Biyong Sampalok. Biyong Sampalok.
Yung Sampaloc.
Sputnik yun, oo, taga Loreto. Doon ka muna, doon ka muna.
Ah.
Ito lima. Ah, ah, ah. Sabi siya, ano yun? Yun ang kalaban nila, Bing Balatastas. Sige na, malis ka na. Binigyan ka na lima. Sino pa hinihintay mo?
Bakit po ba kayo tinawag na Obet Hostage?
Nangutsit ako sa, ano, sa, hindi pa aliwan yun, looban pa lang yun. O, notice ko yung babae. Pero hindi ko naman sinugatan.
Bakit anong anong kadahilanan tayo ng mga panahon?
Kasi nag, ano nun.
Ah, kapag na-influensyahan kayo.
Oo, pero sa na rin, bata pa kasi ako nun.
Yung bang hindi nyo makakalimutan?
May paghihirap, San Ramon, Mindanao, Sampaguita, kulang ka sa pagkain, tapos wala kang dalaw, pati t-shirt mo, mabebenta mo mura. Pabili mo ng tinapay. Meron dami. Kahit sa City Jail, sumasabay pa nga ako eh. Pero lumalabas ako. Pag riot. Sanay kasi ako sa riot sa release eh. Kaya pag may gulo, kahit City Jail, lumalabas ako. Hindi na natin maiiwasan yun. Bahala na sila ron. <laughs> Huwag na natin salubungin. May baril, baka mabaril pa natin.
Hindi na natin maano yung mga bata kasi. Lalo na kung may mga bisyo. Minsan pa nga, mumurahin ka pa ng mga hayop niyan. <laughs>